Enrique Gil pinagtabuyan si Liza Soberano. Hanggang ngayon ay hindi pa rin matanggap ng aktres na si Liza Soberano ang pag-iwan ni Enrique Gil at ipagpalit siya sa ibang babae. Ayon sa nakalap namin na balita, labis ang pagmamakaawa ng aktres kay Enrique na balikan siyang muli at siya na lang ang piliin ng aktor. Ngunit tila buo na ang desisyon ni Enrique Gil at ayaw na nitong pabalikan pa sa buhay niya si Liza Soberano, dahil ayon pa dito ay masaya na siya sa buhay at bago niya ngayon. Nakakagulat na balita ito sa lahat, lalong-lalo na sa mga tagahanga ng dalawa na hindi matanggap ang paghihiwalay ng LizQuen couple. Ilan din sa mga netizen ay nagalit sa aktor na si Enrique Gil dahil sa ginawang panloloko nito kay Liza Soberano. Ilan sa mga tagahanga ni Liza ay ipinagtanggol siya kay Enrique at nilalaban ang karapatan nito bilang isang kapamilya celebrity couple. Samantala namang pinagtabuyan ni Enrique si Liza matapos siyang puntahan ng aktres habang nagsushoot para sa bagong proyekto nitong ilalabas. Madami din ang naawa sa kalagayan ng aktres ngayon dahil pinipilit nito ang kanyang sarili kay Ken. Ani pa ni Liza sa isang post nito, "I can't live without you, please don't leave me mahal ko, tatanggapin kita ng buo at kakalimutan ko ang ginawa mo." Kaya naman inulan ito ng mga negatibong komento na galing sa mga netizen at sinasabing wag nang ipilit ang kanyang sarili. And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.